So good. Malakas po ang ulan dito ngayon.
Ulan, ulan. Diyan na. Hindi tayo babanggain mga yan.
Inaano ko, pag malaki ang daan na sa gilid, doon tayo dadaan.
Kaya nga. Eh, maliit eh. Ayan, malaki yan.
Hindi maliit.
Ayan.
Laki man yung gyapon.
Birahin natin ba? Kay malaki.
Huwag mo kapitan ng ganyan, baka madulas tayo pareho. Kakapit pa rin talaga siya.
Ako depensa sa'yo.
Depensa sa'yo. Kanina man gani ng kapatid ko. Suko ka man gani, biyaan mo ni dayon.
Wala mabubo. Tumanuwi naman. Tambay tayo. Baka na kasi likod ko eh.
Ori naman eh. Kasi marunong maghawak ng payong ang pinapa.
Ba? Hindi naman. Basa.
Ay, likod ko oh. Basa, di ba?
Kaya?
Ayun oh, basa oh. Parehas tayo kaya nagaganon yung payong nasa unahan. Tara, wala na.
Hindi na.
Medyo.
Ako sana ba kay...
Ikaw sana maghawak ng payong kasi naakbayan mo ko dapat ganun yun eh.
Kaya nga kay mataas ako eh.
Kanina pa, ngayon lang. Oh!
Ayaw may bigay eh.
Ay, magbigay. Walang ibigay ko na hindi mo naman kinukuha.
Kinukuha ko. Ang layo pa pala no. 1 kilometer pa.
Ah, dollar na, oy.
Yan eh. 1,000 meter lang yan eh.
Nga nga.
Dude.
Dito tayo dumaan, di malapit lang.
Hindi na.
Dito, huwag tayo dumaan sa kanal. Basta mabulasok ta.
Follow the leader.
<laughs> Ako na nga eh.
Tatawa nga yung away-away later. <laughs> Ay, ang gulo-gulo.
Sabo mo.
Huwag ka na mag-uno, dos, tres. Pap, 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 pap. Lakad po tayo sa ulan, kaya tayo pinapapunta somewhere para bumili ng ulam. Hanggang ngayon, ganito pa rin talaga ako. Puro adventure. Ay, nabasa na yung paninda nila. Oh. Sale, 30 pesos only. Mahal naman. 10 piso lang yun sa Davao. I-secure mo nga yung likod mo, Dong. Ganyan, oh, ganyan, oh. O, diba, basang-basa ng cellphone? Oops. Okay, hawak, Brad. Dito na lang po. Thank you for watching.